Sabay kami ni Black Ghost 23.
Hey, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, Black Ghost 23. Ayan mga idol, no, sa hapon pong ito, umaga pong ito ay bumaba na rin kaming tatlo ni Kidlat at Carding.
Sa sabay kami ng tatlo doon sa akala namin doon sa Banwag dinala si Marlon.
Yun, hindi pa rin namin nakuha yung ano, yung pamilya ni Kidlat kasi
May info din si Tikboy na may kasabutan sila ni Utol Kidlat. Ano pala ang asawa niya dinala at doon
yun, nakita niyo naman yung pangyayari ng mga idol.
punta kami kasi hindi namin nakuha ang iyang asawa, dala ni
Sinikap din namin na makuha sana, pero sa pagkakataon na i-rescue sana namin, hindi kami nagkaunawaan si Kidlat at si Tikboy.
manager. Pero sa akin naman, balikan ko si Rene at
Kaya nagkaroon ng engagement.
may nag-message sa akin na
Kaso nga lang, matalino din sila mga idol, no? Bigla nilang tinakas yung mga bata.
may duty doon sa Banwag po, idol. May mission ko talaga, idol.
So yun, ngayon ay
Sa totoo lang, si Marlon at saka si Rene masolve ang problema nila.
dito muna kami kay Marlon, no? Kasi parang mayroon hinanakit sa amin si Rene.
Problema nila ni Marlon. Problema ko to. Pero may mission ako.
Kaya sabi ni Rene sa amin, hindi daw namin na hinanap si Marlon.
At kita ko ngayon Kidlat doon sa area, doon, at yung isang vlogger, si Black Ghost 23, hindi na naniwala sa akin.
Pero kasama yon sa paghahanap namin sa pamilya ni Kidlat yun si Marlon. Di lang naunawaan ni Rene. Sabi ni Rene sa amin, sana ay yun daw yung dahilan kung bakit daw siya bumaba at
Sabi namin, dalawa, punta kami dito at sama na namin si Rene dito, po.
nakipagkasundo kay Carding dahil daw sa kanyang ama na gusto na sana niya na bumalik na o kasama niya yung ama.
Salamat ako.
Pero yun, hindi man namin nakita doon dahil sa info na yun. Pero mali pala, sabi ni, hindi pa rin kasama sa mga bumihag sa pamilya ni Kidlat.
Ano mga idol, mayroon tayo ng sariling mission
Iba daw yung grupo na yon, sabi ni Rene.
mission.
Kaya ngayon kasama na namin si Rene. Sabi niya, sasama na lang daw siya para matiyak daw na papunta kami doon kay Marlon.
Pero sa amin, kaming tatlo naman, ngayon ang focus na namin sa akin ngayon, doon si Kidlat, focus sa asawa niya.
Ngayon ay interviewin natin si Rene,
Dahil kahapon hindi na talaga namin nakuha, may kasabutan pala doon si Tikboy.
aside sa loobin niya sa amin.
Idol Black, pareha lang yun sa mission ko.
Yun mga idol. At si Kidlat ay umuwi,
Na si Rene po, may katauhan din ng rider.
kumuha siya ng mga pagkain, no.
Puntahan namin doon sa ano, unahan kami, may nag-rider eh.
Siguro ano na lang si Kidlat sa amin, susunod na lang siguro siya.
Pero ngayon, ibahin na namin.
Yun mga idol. Sa pagkakataong ito ay lahat naman, lahat ng pwede, sabi tulad kahapon na lahat ng na makita namin ay either si Rene or ay si Marlon or pamilya ni Kidlat or si Apong Igoy.
Dito ako para sama ko na si Rene. Puntahan namin si Marlon talaga para masolve na ito, mga idol. Daming mga salamat sa suporta nyo.
At kasama na rin namin na hinahanap yung si PAW ADVENTURE mga idol kasi ilang araw na rin na di kami nakikita.
Sa akin, hindi na nag-like. Salamat sa iyo mga idol.
Hindi naman makontak si Pau kung sana okay lang si Pau at walang masama sa nangyari sa kanya mga idol.
Dayo ng buong mundo. Shout out po sa inyo lahat.
Hindi totoo na pinabayaan na namin, hindi namin na si Pau, hindi.
Idol. At
Kasi yun, kaibigan namin, kasama namin yun, kasama namin matagal na panahon yun mga idol.
yung atin, lahat kayo, shout out po mga
So yun, sa lahat ng mga nag-comment, yan, sagutin namin yun mga idol, no.
Talagang buhay
Sige, ano man yung mga gustong sabihin nyo, dito mag-comment lang kayo mga idol.
ding ito. Lang.
At sana sa mga bagong viewers natin, nagpapasalamat din kami.
Nandito na si Rene.
At lalo na sa mga dati na mula sa pagsimula hanggang ngayon, nandyan pa rin yung mga solid natin.
Tayo. May kalamlam sa akin eh.
Dati, yun yung mga nangawala na, yung umalis na, hayaan na natin yun sila mga idol.
May
Yan, karapatan din nila yun mga idol. So yun, nagpapasalamat ako sa mga tumatangkilik, sa mga nag-subscribe sa channel ko, Black Ghost 23.
para tuloy namin. Mali pala ang namin doon. Sinabayan lang namin doon sa Banwa.
Ayun, sana paki-share at tapusin nyo mga idol ang video na ito.
Ay doon man
Marami tayong dapat isaalang-alang dito mga idol, lalo na sa mga nangangailangan ng mabawi natin.
na lang namin kay doon din dinala daw. Huminto pala doon.
Isa na dyan yung tatay ni Rene.
Kumain lang kami para
So yun, lalapitan natin, tatanungin natin si Rene kung ano yung sasabihin niya sa atin mga idol. Dito si Rene.
ayun
Kasama namin si Rene mga idol.
kasama namin dito po, tingnan namin kung siya naman na ito na lugar.
So
Idol.
si Nasaan si Rene?
Dito.
Yan mga idol, no?
Ah, idol.
Meron tayong mga katanungan ni Rene.
Anong
Yung interview natin si Rene ng kahit konti lang ano nang masasabi niya.
katanungan po? Yung sa papa mo.
Yung sa patungkol sa papa mo.
Oh, tinuod lang. Nalain jud ko sa inyo ha. Kay ang hinungdan na surrender ko kay para ma-rescue to ang amahan, di kabalo ko nagsakit na to siya. Wala lang siya isaba sa kuha. Kay para dili po ko mabalaka. Eh naani man day kung tumong ani nagano ko sa inyo ha para ma-rescue ko ang amahan niya, wala man day, lahi man day inyong gi-rescue day. Di na wala nayubos jud ko sa inyo ha. Eh, lahi man day inyong gi asikaso ya, ako amahan ta kung ano mantog ni surrender ko para makuha ko amahan.
Pero na ganito yun, namaling akala lang tayo doon bro, no?
Yun, ganito yun.
Hindi, wala pala doon si Marlon.
Ang totoo naman, lahat ng mga gustong magpa-rescue, pinapahalagahan natin, totoo yun.
Sinabayan lang natin. Oh. Pinagalahan natin.
Pero yun, lahat ng, hindi lang yun sa pagpunta natin doon bro, hindi lang si Pamilya ni Kidlat yung pakay natin.
Oh.
Lahat, lahat, lahat na.
Lahat. Lahat.
Kaya nga sinabi natin doon sa video na lahat ng sino man yung makikita natin sa pagkakataon na yon, i-rescue natin.
Oh. Oh.
Eh, nagkataon na nandun yung pamilya ni Kidlat.
Nagkataon. Oh, nandun.
Alangan naman tingin lang tayo doon.
Oh.
Hindi pwede.
Oh. Oh.
Oo.
Nung naabot na mo ito sa Banwag.
Dahil sa may info kasi na nandun daw. Oh, pero ngayon eh pagbigyan natin si Rene ngayon.
Oh.
Eh dahil sumama ka naman sa amin, eh alam naman namin na Alam naman niya, namin na dahil commander naman siya dati, yung pasikot-sikot sa daan, alam naman niya yung daan, di ba?
Malay, hindi pa lang lokasyon dinala doon. Oh, alam niya dito.
Ayun yung pakay na yun na ngayon na kasama ka namin.
Hindi pala sa Banwag gidala.
Wala tingala gani ko sa inyo, ang naabot mo ito na ako may naswito. Mo na naiubos ko sa inyo kay nganong dito mo sa kay Kidlat ni kuan, pamilya niya rescue na mo gani ni surrender ko kay pa mo rescue to ko amahan. Ya malay mo dayon yung gikuan dayo ginana day may pagbalik lang ako pagkabandido ani.
Dili ngayon hanapin natin para pagbigyan naman natin.
Ayaw, hindi, hindi, ani lang ha.
Hindi totoo
Huwag kang magbabalik sa bandido dahil tao tayo. May ano tayo, may ba masipyat man ta.
Hindi naman
Sipyat sa impo. Akala namin doon,
pero Pero di naman tayo
puntahan namin. Okay na, okay hindi man namin magsisi dahil ang impo nandun man ang asawa ni Kidlat, di ba?
Oh, sa parte naman ni Kidlat, siyempre mahalaga din yung mga bata.
Mahalaga din kay utol ko, oh.
Oh, pero oh, ang mali lang doon kasi hindi nakuha yung ano, pero ang importante mo good bro, makuha natin sa hindi.
mga bata hindi man natin nakuha kay ano,
Pero ginawa natin ng paraan kaya lang hindi lang sabi ko nga hindi natin hawak Yung hindi natin hawak yung sitwasyon.
ginawa ng paraan. Hindi natin hawak ang sitwasyon
Oh, pero ginawa naman natin yung Sa abot ng ating makakaya doon, di ba?
Oh, tama, tama. Tama.
Pero yung sinabi mo na meron kang hinanakit sa amin dahil yun, eh sana intindihin mo rin kami.
Sana intindihin
No, na basta ito, nandito lang kami ni Carding Na tutulungan yun yung pangako namin na hindi man kami perpekto.
Oh, nandito lang ako. Oh.
Basta Gagawin namin.
Tutulungan ka. Sa sabi ng kaibigan ko, may problema sa akin, lumalap, ano siya, punta ako, sarili ko misyon na, misyon ako. Hindi lang nakalain, nagkita tayo sa lugar. Salamat ko, nandoon kayo. Magtulungan tayo, di ba? Sabi ko, tulungan. Pero may pang asawa ni Kidlat, hindi pa rin na ano. Pero okay lang kay Nandun man sa mayong kagalagayan man yun.
Ang gusto ma-rescue to.
Unahin natin dito dahil may sakit ang papa niya si Marlon. May ano yun, may diramdam.
Kabalo naman to mga uban ako to na surrender ko. Kapag sige ila tong patyon. Muna akong gusto kato sa priority.
Okay, tayo priority. Okay. Naintindihan kita.
Kay inig ma-rescue to siya, pwede man kumutabang pangita na ano ni Kidlat. Pamilya niya.
Ani, rescueon muna natin si papa mo. Pero pag ang punta namin doon, rescue jud sa papa nimo. Wala pala doon, pero okay lang yan doon si asawa ni Kidlat, nakita namin, pero hindi din namin nakuha ang asawa niya kasi sa mga panahon hindi walang wala din. Nag-try doon kasi ano si Tikboy, may kinasunduan sila, hindi pala na ano. Ano na lang.
Yun yung ano
Huwag ka na lang mag-alala sa akin. Sa amin dalawa, kami ni Blas tayo tulungan dito tayo. Kinakailangan ka namin, sama ka na. Lagsing naman, ayon ka naman, oh. Galing ka naman. Oh. Galing naman si Rene, gumagaling naman, di ba bro? Galing na ito.
Sige, sige.
Okay na, malakas ng pakiramdam mo.
Ngayon, hanapin natin.
Hanapin natin ngayon.
Sana mabawi na natin sa araw na ito, bro.
Pero dito, balik naman, sige lang, basta wala na ta sa banwag, ni atras na ta, baba ta. Pero doon si Utol, siya na lang mag-isa doon.
Sabi niya ba, kuha ka sa pagkain.
Nagkuha gani siya pagkain. Siya lang isa.
Siya na isa doon.
O, nagkuha siya pagkain. Mo apa siya dre.
Pero di natin alam kung, siyempre, pamilya niya yan eh. Kung malagay sa priority, siyempre, yung pamilya mo, priority yan.
Di Oh, hindi natin Pero may mission talaga.
Di natin masisi si si Kidlat, di ba?
Ang unanahin ko, ito muna si Rene. Pero number one ito.
Oo nga, pero sa side naman, Sa side naman sa kay Kidlat, siyempre, i-priority naman yan yung pamilya niya.
Oh.
Hindi natin masisi yun.
Oh.
Pero kung darating man ang panahon na tutulong siya dito sa atin, mas maganda rin.
Mas maganda. Unahin muna natin dito.
Ngayon.
Tulungan mo ako, bro. Ha?
Sige.
Tulungan tayong dalawa.
Sige, magtulungan tayo.
Tayo naman tatlo.
Kaya pagkatapos nitong Kamarlon, hingi naman si Kidlat sa atin doon ng, siyempre, ng tulong, nandun naman tayo, di ba?
Oh.
Yung magkakaibigan, walang iwanan yan, di ba?
Oh, walang iwanan. Mm. Pero ano yung good? Higpiton ko ng pagtulong ko, lubos-lubosan ko na ngayon. Dahil si Rene, na ano na, may ano na sa atin, sa akin. Naintindihan naman niya.
Sana maintindihan ni Rene yung sa panig natin.
Naintindihan na niya. Oh.
Hindi lang tayo Hindi lang tayo one-sided.
Maling info pala.
Kailangan, siyempre, kaibigan din natin 'yon. Pero mahalaga din na sana naintindihan din natin yung kanyang saloobin, bro. Na sana unahin daw yung kanyang papa kasi mayroong sakit.
Oh.
Naintindihan natin 'yan.
Naintindihan natin.
Oo. Masakit din sa kahit sino, bro.
Unahin natin.
'Di ba? Iisipin mo rin yung ano mo. So, yun lang, no.
Yun lang, idol. Paki-share,
Yun sa araw na ito.
Paki-like sa video ko.
Sana mabawi na natin yung kanyang tatay.
Salamat po sa mga suporta ninyo. Sana po ay mabawi na natin. Ngayon,
Kay kana siya kanang pag-rescue dali ra kayo na.
Gani.
Kanang pag-rescue. Dali ra kayo, kabalo ko asa lagi butang. So kung plano man gud gabi ita mo lusob dito. Lusobo na to og gabi eh.
Oh.
Una akong plano.
Di adtuon sa Dili naman ko nag nay nagkuan didala daw sa Pikas area.
Nara sa inyo.
Dili karon di adto na to ron kay dito man kana sito.
Oh, ako kabalo ko asan lagi butang ako amahan.
Tong Barrio Malinaw.
Oh, kabalo ko asa. Muna akong plano gabi eh ang pag-rescue dito. Nara sa inyo ubanan ko ninyo. Kaya ako, gabi eh.
Dili karon mga ta karon. Paingon ta dito pero gabi ta mo kuan off video lang ta, off cam lang ta.
Paingon ta dito.
Pagka
Mga
Paghapit na ta.
hapit na.
Mangitngita na kita dito.
Pero karon- Paingon ta ron dito sa area karon.
Di man layo ato. Mga pila ka oras na tong kuan kaya to estimate niyo?
Mga
Abot og mga napulo ka oras, abot na ka dito. Magabi na na kita.
Tama-tama.
Agad 11 hours.
11 hours o di tama-tama gid maabot ito ngit-ngit na.
Pero karon sugod sugod man ta
Kaya mga dili magpangita man ta ni karon.
Pero ganito 'yan.
Kabalo mo ko asa.
Pag papunta tayo doon, di natin maiwasan sa daan pa lang yan, may mga kalaban yan.
Mga gani, may mga harang.
Hindi tayo tuloy, hindi tuloy, may mga harang yan. Expected na yan. Kaya hindi tulad ng lalakad lang tayo nang wala tayong dinidipinsahan. Meron tayong nagdipinsa din tayo eh, habang naglalakad tayo dahil masagupa, posibleng masagupa natin sa daan yung mga kalaban natin, di ba?
Tama oh.
Hindi tuloy-tuloy yun. Yung sinasabi mong 11 hours, posible maabot pa yun na 20 hours dahil sa hindi tuloy-tuloy yung lakad natin.
Pero tanaw na to.
Expected na yan.
Pero kaning baryo ha, layo-layo na ning adto na to ron. Da no, sakto na tong kagamitan.
Pero karon sugod to pangita dili ata mo baba.
Di ta mo baba.
Ditso na ta hantod makuha.
Di ba na tayo baba-baba ron.
Ditso na ta.
Oh, di na tayo baba.
Sige.
Kanang street street na kita.
Oh, di na ta baba.
Wala na tay baba-baba.
Sige, sige. Yun.
Sa una, balik na punta sa Manwang, balik na punta agi sa Manwang. Kay,
Dili na dire ta ditso na ta dire. Di na ta ito wala siya dito na balo ko na.
Sa Malinaw sila, Malinaw.
Oh,
Dito na punta akbang ani ron paingon ta target aron dito.
Oh, ditso ta dito.
Oh, karon. Sige, si mga idol, maraming salamat po sa mga inyong lahat po.
Sige. Sa inyong lahat.
God bless you po sa inyong lahat.
Sana Tapusin yung video, mga idol.
Sana po na Sana po na naintindihan niyo po.